Balik po tayo sa usapang bonus. Matapos po ang labindalawang buwan na pagtatrabaho, syempre, pinakaabangan po ng mga empleyado sa pagtatapos ng taon ang kanilang Christmas bonus. Kung kasama ka sa maswerteng mabibiyayaan nito. Tinanong po namin ang ilan nating kababayan kung saan ba nila gagastusin ang kanilang bonus. Alamin natin yan sa report ni Sue Jin Kim.
Kada Pasko, ganito ang eksena. Buwis buhay ng mga palaro, kinakarir ang mga costume, at marubdob ang panalanging mabunot sa raffle. May mauwi lang na biyaya ngayong Pasko. Pero syempre, ang pinakahihintay ng lahat, ang inaabangang bonus. Sa dami kasi ng gastos sa handa at regalo, masarap din sa pakiramdam ang may may abot kahit mumunting magpapangiti lang sa kapamilya, inaanak at kaibigan. Tulad na lamang ng mga lalaking ito na todo bigay sa harap ng A T M machine bago i-withdraw ang kanilang bonus. Pero ang inyong Christmas bonus, saan nyo gagamitin? Sabi ni Janice.
Gagamitin ko siya sa school and, and sa panghanda rin para sa Christmas.
Si Tristan naman na isang virtual assistant.
Pang-inom, ano, panggastos after ng twenty twenty-three.
Si Windy ayaw na maging pabigat sa kanyang magulang kaya sa pag-aaral na lamang niya gagamitin ang kanyang bonus.
Balak ko po um, gamitin po siya for scholarship for fourth year and para po sa second sem. Um, um, one of the reason po kung bakit ano, um, gagamitin ko siya for scholar kasi um, ayoko na pong mahirapan yung parents ko na mag-isip ng bayarin sa school and um, I think kaya ko naman po mag-work.
Kung isa kayo sa swerteng makatatanggap ng bonus, siguraduhin tipirin at magtira pa rin. Dahil kasabihan nga, huwag ubos biyaya, bukas nakatunganga. Sujin Kim para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.